JerichoRosales, tumataba ang puso dahil sa mga bagets na kinikilig sa kanya.
Nagbigay ng reaksyon si Asian Drama King JerichoRosales sa mga bagets na naghahayag pa rin ng paghanga sa kanya sa kabila ng kanyang kasalukuyang edad.
Sa latest episode ng vlog ni Diamond Star Maricel Soriano nitong Sabado ika-21 ng Setyembre, sinabi ni Jericho na nakakataba raw ng pusong malaman na may mga kinikilig pa rin sa kanya. "Siyempre nakakakilig na ganon, but not to me na patulan ko sa isip ko yung ganon, it's just makes me kilig, nakakataba ng puso, para ganon," saad ni Jericho. "You've been through so many events in your life, ang dami mo nang nakitang events and yet nakakasakay ka pa rin doon sa panahon," wika niya.
Dagdag pa ng aktor, "So, minsan feeling mo para kang bampira. Yung ganon, di ba? Ang dami mo nang nakitang henerasyon, tapos nandyan ka pa rin. Sila pa rin yung kasama mo." Pero sa ngayon, tanging ang co-star ni Jericho sa teleseryeng Lavender Fields, na si Janine Gutierrez ang nag-iisang babae sa buhay niya matapos maiulat ang hiwalayan nila ng dating asawang si Kim Jones.